Ang kina-clarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize, correct, yes.
That was a very incorrect. Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes, it's not, it depends on,
Salamat kaayo, Mr. Chair.
ano na natin yan, ma'am. That's your view, that, fine.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Yan ang totoo dyan.
Yes, salamat kaayo, Mr. Chair.
Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of a community.
Totoo po, Mr. Chair.
Thank you, Mr. President.
Thank you for putting it on record,
Senator is
Hindi tayo magkaintindihan dyan.
Mr. Chair.
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
up.
Silence, please.
OSAA, silence the gallery and those who will do that again, exclude them from the hearing hall.
Gallery, please do not encourage me.
Okay, Mr.
Stay out.
President, okay, Mr.
Ma'am, alam mo, sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong marami. Policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung 7 miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
Walang reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo na police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag paiba-iba, hindi po. Paiba-iba po yung bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad.
Trabaho nila yan.
Ano man ang pangalan yan, police o non-police ba yan? Kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mr.
You are correct, ma'am.
Chair.
They accept.
Tama ka talaga.
Thank you, Mr. Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yan, wala yan. Sa Davao, experience, Davao. Ako. Imbestigahan niyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung Wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, sir, alam ko. Panahon ng NPA, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan na ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun sa death squad.
Go ahead. Mr. Chair. Go ahead, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Kanina sinabi nyo there were 7 people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, ang death squad ko, ma'am, is, of course, it is organized. Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminal.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay nyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
Structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? At sino yung pitong yon na miyembro ng death squad nyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pitong tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure ng pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons.
Well,
May reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo?
again, ma'am,
May rewards po ba ang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad niyo tuwing nakakapatay sila?
police?
Police ba yung death squad niyo?
Ay, yun ang allegations.
Hindi po, yung sinabi niyo kanina.
Wag tayong lumabas dyan.
Ah, hindi po ako lumalabas. Eh, may ibang lumalabas. Yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yon?
O dito tayo sa, ang pinag-usapan dito is centered sa police na sinasabi na binabayaran.
No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo, unprompted.
Ay yung civilian?
O so, kung civilian yon, yung sinabi niyo na death squad niyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay hindi ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi mo kaya,
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
gusto pumatay ng mga kriminal because they want their city to be safe.
Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Yes, sir. Bago po yan.
No.
Sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay?
No, hindi ma'am. Sila mismo.
Si Colonel Macasaet po ba kasama sa death squad na iyon?
Sino?
Colonel Macasaet, kasama po ba sa death squad na iyon?
Colonel Macasaet? Ma'am, alam mo sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong marami, policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
Walang reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo na police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga
Wag, paiba-iba, hindi po, paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
trabaho nila yan?
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oo.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala. Okay.
May I remind the senator, this is just an intervention.
So libre lang yung pagpatay.
We have to follow the order.
Yeah, ay, sorry. I apologize, Mr. Chair. Yes, I submit, Mr.
Yes, please, please.
Chair.
Thank you for giving me the time. I'd like to ask the Colonel, sino yung idiot na superior mo?
What is the question, sir? That who is the superior of
Yes, the one who, alam mo ano ang ginawa nung ulol na yon? Subornation of perjury. That is a crime. Tingnan mo sa Revised Penal Code. Idioto na opisyal mo o classmate mo.
Sir, it's not officer, congressman.
He was,
Congressman ang nagsabi sa kanya na gano'n. Congressman.
yung idioto na congressman, subornation of perjury yan. He was suggesting, the mere suggestion of what he wants you to do is already a crime under the Revised Penal Code. Yung inuudyok mo yung tao na mag-execute ng affidavit falsely or making a false narrative, subornation of perjury.
Yes, that's a crime under the Revised Penal Code.
Yes. Yes, sir.
Thank you. Sige sir, because okay, we are operating under ano na no, time constraints. So sabi ko kanina hanggang 3 o'clock lang tayo. But sige, but can we
Quick, kakali, gusto ko lang habulin yung classmate mo. Ay, yung congressman. Parang papailan ko ng kaso. Total, hindi ko na kailangan yung affidavit mo. Your narrative here is under oath. Hindi ko na kailangan yung affidavit mo. All I have to do is to take out your statement, the basis of filing a case of
our transcript of records will be available to anyone who will request, Mr.
subornation of perjury.
President. Okay, Committee Secretary. A transcript natin available to everyone.